Sa bayan ng Liliw sa Laguna, tila ang buhay ni Marikit Santos ay isang biyaya mula sa langit, parang may nag-aalaga sa bawat detalye nito. Sa kanyang edad na mahigit limampu, pinananatili niyang maayos ang kanyang sarili, isang babaeng kilala sa kanilang bayan bilang elegante, disente, at may malamig ngunit kaakit-akit na ganda, araw-araw. Nagsisimula si Marikit sa kanyang jogging sa parke sa gitna ng bayan, sinundan ng hindi bababa sa tatlumpung minuto sa harap ng salamin sa kanilang bahay. Doon, nagiging higit pa siya sa isang simpleng ina, nagiging isang babaeng bihasa sa estilo, na may buhok na laging maayos, balat na walang bakas ng kulubot, at mga damit na nakasuot ng akma sa kanyang hugis katawan. Sa araw na iyon, nakasuot siya ng itim na fitted dress na gawa sa makapal na seda, may hati hanggang sa gitna ng hita, at sapatos na may mataas na takong mula sa isang kilalang Filipino designer sa Manila. Ang kanyang lieg ay pinalamusya ng isang perlas na kwintas, na nagbibigay ng disiplina at misteryo sa kanyang anyo. Ang pinakamahalagang yaman niya ay ang kanyang anak na si Ligaya, na tila kopya niya, mas bata, mas sariwa, at kasal na kay Dante, isang matagumpay na I T professional mula sa Calamba. Bagamat mabait at masipag si Dante, lagi siyang may pagdududa dito. Para kay Marikit, ang pagiging masyadong bukas ni Dante ay may kakaibang dating. Mas gusto niya ang mga taong may konting lihim, hindi lahat ay nasasabi agad. Sa bawat salo-salo ng pamilya, napapansin niya kung paano minsan tumatagal ang tingin ni Dante sa kanya. Tila hindi maipaliwanag na pagkagusto sa mga kurba ng katawan niya, na siya namang pinipilit na huwag pansinin. Ngunit sa loob-loob niya, may halong sama ng loob at pagtatanggol sa sarili. Isang Biyernes ng gabi, habang nagbabasa si Marikit ng isang misteryosong nobela sa kanilang tahanan, tumunog ang telepono. Si Dante iyon, ngunit may kakaibang tinig, pabigat, may halong lungkot. "Marikit, naiiwan ako dito mag-isa. Si Ligaya, late na sa trabaho. Kailangan kitang kausapin. Maaari ka bang pumunta dito?" Sabi ni Dante. Mabilis na nagsuot si Marikit ng kanyang paboritong navy blue na damit na yari sa manipis na wool, na sumusunod sa bawat kurba ng katawan, at mataas na boots na umaabot hanggang tuhod, ang kanyang armor para sa gabi. Dala ang maliit na clutch, sumakay siya ng taxi patungo sa kondo nila sa Lipa. Pagpasok niya, nakita niya si Dante na nakaupo sa madilim na kusina, nakatingin sa pader na parang nawala ng lakas. Amoy whiskey ang hangin, hindi ito karaniwan kay Dante. "Ano nang nangyari, Dima?" Malumanay na tanong ni Marikit. Napalingon si Dante, may pulang mata at mukhang napagod ng sobra. "Si Ligaya, niloloko niya ako," bungad niya ng may bigat sa boses. Nanlaki ang mga mata ni Marikit sa narinig. Matagal na niyang napapansin ang mga pagbabago, ang mga huli ng pag-uwi, ang mga halong ngiti na hindi niya maintindihan, pero marinig ito ng direkta mula kay Dante ay ibang klaseng sakit. "Sigurado ka ba?"
Bulong niya, halos hindi makapaniwala, "Opo, nakita ko mismo. Mga mensahe, larawan," ang sagot ni Dante na halos maiyak. Sa dilim ng kusina, nagtagpo ang kanilang mga mata, na puno ng sakit, pagkabigo, at isang lihim na nagdurugtong sa kanila. "Gusto mo bang maghiganti?" Tanong ni Marikit na para bang may apoy sa tinig. Hindi agad sumagot si Dante, huminga ng malalim. "Hindi ko alam." Habang lumalapit siya, ang init ng katawan ni Dante ay namataan niya sa ilalim ng manipis na kamiseta. Ang pagdampi ng kanyang mga daliri sa balikat ni Marikit ay nagdulot ng kakaibang kiliti sa kanyang balat. "Kung gusto mo, tutulungan kita," sagot ni Marikit na may ngiting may halong tukso at tapang. Hindi na nila mapigilan ang sarili. Sa madilim na kusina, nagtagpo ang kanilang mga labi sa isang halik na puno ng lihim at sakit, isang paglapit na mali, ngunit hindi maitatangging nakakaakit. Ngunit biglang huminto si Marikit at tumingin kay Dante na may pagkaalala. "Kung gagawin natin ito, wala nang pagbabalik," ngumiti si Dante ng may pait at pagtanggap. "Sino ba ang may daan pabalik?" Nagpatuloy ang kanilang paghalik, mas malalim, mas matindi, hanggang sa mapuno ang kwarto ng init ng kanilang lihim. Ngunit habang naglalakad sila patungo sa silid-tulugan, may isang malabo at mapanganib na lihim na unti-unting sumisira sa kanilang buhay. Isang lihim na baka hindi nila kayang itago magpakailanman. Sa labas ng bintana, ang tahimik na bayan ng Liliw ay patuloy sa kanyang pang-araw-araw na gulo, ngunit sa loob ng kondo, ang mundo ni Marikit ay tuluyang nagbago, at walang makakaalam kung paano ito magtatapos. Sa sumunod na umaga sa kanilang bahay sa Liliw, ang araw ay dahan-dahang sumilip sa pamamagitan ng manipis na kortina, naghuhulog ng gintong sinag sa sahig ng silid. Si Marikit ay nakahiga pa rin sa kama, nakatingin sa kisame na puno ng mga tanong at alon ng emosyon. Ang navy blue na damit na isinusuot niya kagabi ay nakasabit pa sa upuan, bahagyang gusot, ngunit tila nakaimbak ang init ng gabing iyon. Ang kanyang mga mata, maitim at malalim, ay naglilihim ng isang kaguluhan na hindi kayang ilahad ng salita. Si Dante, na natutulog sa tabi niya ng tila walang malay, ay may mukha na puno ng pagod at pasakit. Napansin ni Marikit ang mga pulang linya sa paligid ng kanyang mga mata, tanda ng isang gabi ng walang tulog at pag-iisip. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakayakap sa kumot, parang hinahanap ang anumang aliw sa gitna ng unos na bumalot sa kanilang buhay. Sa damit ni Marikit, ang manipis na tela ay sumusunod sa bawat kurba ng kanyang katawan. Ang lieg na bahagyang nakalantad, pinapatingkad ng perlas na kwintas na tila may dalang misteryo. Ang kanyang mga binti ay nakasuot ng mataas na boots na nagpapahaba sa kanyang anyo, habang ang mahahabang buhok ay nakatali sa isang maluwag na bun na nagpapakita ng kanyang lieg at balikat. Hindi nagtagal ay bumuka ang mga mata ni Dante, at agad niyang hinarap si Marikit. Ang kanyang tingin ay puno ng halo-halong emosyon, pagkakagulat, pagdadalamhati, at isang lihim na pag-asang may pag-asa pa. "Marikit," mahinang panimula niya, "hindi ko alam kung paano nagsimula ito pero hindi na ako makabalik." Napangiti si Marikit ng bahagya, isang ngiti na may kasamang pait at katatagan.
Dima, minsan ang buhay ay parang sinigang, maasim, ngunit kailangan nating tikman para malaman kung paano ito iayos. Si Dante ay tumawa ng bahagya, tila nakalimot sa bigat ng kanilang problema sa isang saglit. Ngunit ang tawanan ay naputol nang maramdaman nilang pareho ang bigat ng kanilang lihim na naglalakad sa pagitan nila. Sa mga sumunod na araw, ang kanilang mga pagtatagpo ay naging mas mahigpit at puno ng hindi maipaliwanag na tensyon. Sa mga salu-salo kasama si Ligaya, palaging may halong tensyon ang hangin. Si Marikit ay palaging nakasuot ng mga eleganteng damit na may mga kulay na nagpapahiwatig ng inosente, puti, beige, at pastel, na tila isang maskara sa likod ng kung ano ang tunay niyang nararamdaman. Ang kanyang mga sapatos ay may mataas na takong, ang bawat hakbang ay may kasamang tahimik na paninindigan, habang si Dante naman ay tila naging mas tahimik, madalas na nagmumuni-muni sa mga sulok ng kwarto. Iniwasan ang mga pagkakataong magtagpo sila ng mag-isa. Ngunit sa mga sandaling iyon na nagkatinginan sila, may nagliliyab na apoy na parehong takot at pagnanasa ang laman. Isang gabi, habang nag-iisa sa kanilang sala, nagpasya si Marikit na tawagan si Dante. Kailangan nating mag-usap, sabi niya sa telepono, ang kanyang boses ay malamig ngunit may taglay na determinasyon. Pagdating ni Dante, nakita niya si Marikit na nakasuot ng manipis na silk na robe na may bahagyang pagbuka sa dibdib, na may mga borda na nagpapatingkad sa kurba ng kanyang katawan. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumagsak sa balikat, at ang kanyang mga mata ay naglalaman ng isang lihim na pagnanais. Anong meron, Marikit? Tanong ni Dante habang nakaupo sa tabi niya sa sofa. Pinakita ni Marikit ang screen ng kanyang laptop, mga screenshot ng mga lihim na palitan ng mensahe ni Ligaya sa isang hindi kilalang lalaki. Ang mga larawan ay nagpapakita ng mga sandaling malapit ang magkasama, isang katotohanang matagal nang itinago. Napasinghap si Dante, at tila nawala ang lahat ng kanyang lakas. Hindi ko alam na ganito nakalala ang sitwasyon, bulong niya, ngunit bago siya makapagsalita pa, may narinig silang tunog ng susi sa pinto. Bumukas ang pinto, at lumabas si Ligaya, ang kanyang mukha ay nakapikit sa una, pagkatapos ay nagbago sa pagkabigla nang makita ang laptop at ang dalawang taong nasa loob ng sala. Anong nangyayari dito? Tanong niya, ngunit ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalinlangan, ang mga mata ni Ligaya ay tila naglilihim ng isang bagyong emosyon, galit, pagtataka, at isang lihim na sugat na hindi pa gumagaling. Nagtagpo ang kanyang tingin kay Marikit at Dante, at sa isang saglit, ang mundo ng kanilang pamilya ay gumuho sa isang ulap ng pagtataksil at sakit. Umalis ka, malupit na utos ni Marikit. Ang kanyang boses ay naglalaman ng isang kapangyarihan na dati hindi niya ipinakita. Ngunit sa halip na umalis, lumapit si Dante kay Ligaya, ang kanyang kamay ay inabot sa kanya, puno ng pag-asa na muling buuin ang nasirang mundo.
Ngunit tinaboy siya ni Ligaya, na para bang sumisigaw sa lahat ng sakit na tinatago niya. Sa huling sandali, bago umalis si Dante, hinarap niya si Marikit na may halong galit at pagkadismaya. "Dapat sana ay pinigilan kita," bulong niya, ngunit alam nilang pareho na wala na silang lakas para sa pagbalik. Si Ligaya ay nanatiling nakatayo, ang kanyang mga mata ay puno ng yelo, at ang kanyang tinig ay buhat ng isang malamig at walang katapusang puot. "Paano mo nagawang gawin yan, nanay?" Sa mga labi ni Marikit, isang malungkot na ngiti ang sumilay, isang ngiti ng tagumpay at pagkatalo. Ang lihim na kanilang itinago ay ngayon ay nagbukas, at ang bawat isa sa kanila ay naiwan sa mga labi ng isang nagliliwanag, ngunit mapanganib na apoy. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang tanong na nananatili. Nakatago sa dilim ng kanilang mga puso, hanggang kailan kaya nila mapapanatili ang kanilang lihim bago tuluyang masira ang lahat? Sa mga sumunod na araw, tila bumagsak ang katahimikan sa bahay ni Marikit sa Liliw. Ang dating maaliwalas na tahanan ay napuno ng lamig at bigat ng mga hindi sinasabing mga salita. Sa tuwing magkasama silang tatlo, si Marikit, Dante, at Ligaya, ang bawat tingin ay may dalang tensyon, at ang mga ngiti ay mistulang pilit lamang. Isang hapon, habang naglalakad si Marikit sa palengke, suot ang isang puting blouse na bahagyang nakabukas sa liig, at isang mahabang palda na sumasabay sa bawat galaw ng kanyang mga hita, may mga matang sumusulyap sa kanya na maihalo ng paghanga at usisero. Ang kanyang mga hikaw na perlas ay kumikislap sa sikat ng araw, at ang kanyang mga pulang sandal ay nagdadala ng ritmo sa kanyang hakbang. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, may taglay siyang lungkot na hindi maitatago. Habang pinipili niya ang mga prutas, may isang matandang tindera ang nagbiro, "Ate Marikit, ang ganda mo naman ngayon, parang artista sa teleserye. Pero wag masyadong magpa-artista, baka ma-heart attack si Dante, ha?" Napangiti si Marikit sa biro, ngunit may bahagyang pangungulila sa kanyang mga mata. Pag-uwi niya, napansin niyang tahimik ang bahay. Si Dante, na dati palaging abala, ay nasa silid lamang, tila nagmumuni-muni. Suot niya ang simpleng puting t-shirt at maong na pantalon na nagpapakita ng kanyang matipuno, ngunit pagod na katawan. Hindi niya mapigilang mapansin na palaging nakatitig si Dante sa isang sulok, na para bang may tinatago. Isang gabi, nagtagpo ang kanilang mga mata sa hapagkainan. Si Ligaya, na nakasuot ng makulay ngunit simpleng damit, ay tila walang alam sa nagaganap, abala sa kanyang pagkain. Ngunit sa gilid ng kanyang mga mata, may mga palihim na tingin sa pagitan ng mag-ina at ng kanyang mister. "Marikit," bungad ni Dante, ang boses ay may halong pag-aalinlangan, "paano na tayo? Paano natin haharapin si Ligaya?" Ngumiti si Marikit ng may katatagan at isang bahagyang halakhak na tila nagmumula sa isang taong mailihim. "Dima, alam mo ba na minsan, parang adobo ang buhay natin, may asim, alat, tamis, at minsan, may konting anghang. Basta ang importante, laging may kasalo." Napailing si Dante, ngunit mayroong kakaibang init sa mga mata ni Marikit na hindi niya maintindihan.
Hindi na ito biro, Marikit. Ang pamilya natin, parang isang bahay na unti-unting bumibigay. Kung ganoon, dapat tayong mag-renovate, sagot ni Marikit, habang hinahaplos ang kanyang kwintas na perlas, pero hindi ito renovation ng bahay, kundi renovation ng puso. Sa mga araw na iyon, unti-unting lumalalim ang ugnayan nina Marikit at Dante, isang lihim na puno ng pasakit at pagnanasa. Sa bawat lihim na pagkikita, nilalabanan nila ang kanilang sariling konsensya, habang nilalapit ang kanilang mga katawan sa isa't isa. Ngunit sa bawat halik at haplos, nadarama nila na hindi lamang ito tungkol sa paglimot o paghihiganti, ito ay isang apoy na unti-unting sumusunog sa kanilang mga kaluluwa. Isang gabi, habang nakaupo sa balkonahe ni Marikit, nakasuot siya ng pulang bestida na may bahagyang hiwa sa gilid, na nagpapakita ng mahabang mga binti, at ang kanyang buhok ay maluwag na bumabagsak, na parang alon sa dagat. Siya ay nagmumuni-muni habang tinitingnan ang mga ilaw ng bayan sa ibaba. Biglang bumukas ang pinto ng kanyang kwarto, at si Dante ay pumasok, suot ang puting polo at itim na pantalon. Ang kanyang mga mata ay naglilihim ng isang lihim na labis na bumabagabag sa kanya. Marikit, mahina ang boses niya, hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin ito. Lumapit si Marikit at niyakap siya ng mahigpit. Walang kailanman sa ating buhay na may kasiguraduhan, di ma. Pero kung magkasama tayo, kahit na anong bagyo, kakayanin natin. Ngunit sa likod ng kanilang mga yakap, may isang aninong nagmamasid, isang lihim na matagal nang nakatago sa madilim na sulok ng kanilang mga buhay. Handang sumabog sa hindi inaasahang oras, sa isang lihim na sulok ng bayan, may isang taong nagbabantay sa bawat galaw nila, may hawak ng isang bagay na maaaring sirain ang lahat ng kanilang pinagsamahan. Ang susi sa katotohanan, isang lihim na magbibigay liwanag sa madilim nilang mundo, ngunit magdudulot din ng kapahamakan, hanggang kailan kaya nila mapapanatili ang kanilang lihim? At ano ang tunay na nasa likod ng mga matang nagmamasid sa kanila mula sa dilim? Malamig ang simoy ng hangin sa gabi nang muling nagtagpo sina Marikit at Dante sa isang maliit na cafe sa bayan ng Liliw. Suot ni Marikit ang isang pula at maigsi niyang bestida na may malambot na tela na dumidikit sa bawat kurba ng kanyang katawan, habang ang kanyang mga pulang sapatos na may takong ay malumanay na tumutunog sa sahig. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumagsak sa kanyang mga balikat, at ang mga hikaw niyang perlas ay kumikislap sa ilaw ng mga lampara. Si Dante naman ay nakaitim na polo at maong, tila nag-aalangan, ngunit may tinatagong determinasyon. Marikit, panimula ni Dante, hindi ko na kaya ang ganito. Ang bawat araw ay parang isang laban na hindi ko alam kung paano tatapusin. Napatingin si Marikit sa kanya, ang mga mata niya ay puno ng kalungkutan at pag-asa. Dima, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Pero kailangan nating maging matapang. Habang nag-uusap sila, napansin nilang may isang lalaking nakaupo sa kabilang mesa, tahimik ngunit matalim ang mga mata na nakatutok sa kanila.
Suot niya ang simpleng puting polo at itim na pantalon, ngunit may dala siyang misteryosong aura, parang siya ay may alam na hindi pa nila nalalaman. Hindi nila ito pinansin sa umpisa, ngunit habang lumilipas ang gabi, palapit siya sa kanilang mesa. "Magandang gabi," malumanay niyang bati. "Mukhang may mga lihim kayong gustong itago, ngunit hindi ito ganoon kadali." Nabigla si Marikit, at si Dante naman ay matinding tumingin sa lalaki. "Sino ka?" Tanong ni Dante, ang boses ay may halong galit at takot. Ngumiti ang lalaki ng may bahid ng kasinungalingan. "Isa akong tagapagmasid lamang, ngunit ang mga lihim ay parang apoy. Kahit anong sikretong itago mo, lilitaw din ito." Naramdaman ni Marikit ang panginginig sa kanyang mga kamay. Ang init ng kanyang katawan ay unti-unting lumamig, at ang mga mata niya ay nagkaroon ng kakaibang sigla, tila naalala niya ang mga gabing puno ng lihim at pasakit. "Anong gusto mo sa amin?" Tanong niya ng matapang, bagamat ang puso ay mabilis ang pagtibok. "Gusto ko lang ipaalala na ang bawat desisyon ay may kapalit. Ang inyong mga lihim ay hindi ligtas sa mundong ito," sagot ng lalaki bago siya umalis, nag-iiwan ng isang malakas na alingawngaw ng pangamba. Sa pag-alis niya, nagtagpo ang mga mata nina Marikit at Dante, parehong puno ng takot at pag-aalinlangan. Alam nila ang may bagong panganib na dumating, isang banta na hindi nila inaasahan, ngunit kailangang harapin. Pag-uwi nila, nagbago ang katahimikan sa bahay. Ang dating malumanay na hangin ay napalitan ng isang matinding tensyon na pumapaloob sa bawat sulok. Si Ligaya, na tila walang alam sa nangyari, ay patuloy sa kanyang mga gawain, ngunit hindi maiwasang mapansin ang nag-uumapaw na tensyon sa pagitan ng kanyang ina at asawa. Isang gabi, habang naglalakad si Marikit sa tabing ilog, suot ang isang asul na damit na may mga maliliit na bulaklak, ang hangin ay humahaplos sa kanyang balat. Sa likod ng kanyang mga mata ay may mga luha na pilit niyang itinatago. Sa dilim, may isang aninong lumapit sa kanya, nagtatago sa mga anino. "Marikit," mahina ang boses ng anino, "handa ka na ba sa katotohanan na darating? Hindi na ito tungkol sa inyo lang." Napalingon si Marikit, ngunit ang anino ay naglaho na parang bula. Ang hangin ay bumalot sa kanyang katawan, at ang malamig na pakiramdam ay nagpaalala sa kanya na ang kanilang mga lihim ay unti-unting naupos, ngunit may isang mas madilim at malalim na misteryo na naghihintay sa puso ni Marikit. Alam niyang ang laban ay hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay mas mapanganib, mas puno ng lihim, at mas malapit sa pagkawasak. Hanggang saan kaya ang lalim ng kanilang mga lihim? At sino ba talaga ang aninong iyon sa dilim na nagbabantay sa kanilang bawat kilos? Ang sagot ay nakatago pa, naghihintay na mabunyag sa mga susunod na araw.
Sa mga sumunod na araw sa bayan ng Liliw, unti-unting naging masalimuot ang bawat galaw ni Marikit. Sa bawat paglabas niya sa kanilang bahay, suot niya ang mga damit na puno ng kulay at disenyo, gaya ng isang pulang blouse na may maluwag na manggas at itim na palda na sumusunod sa kanyang mga balakang. Ang kanyang buhok ay nakaayos ng maluwag na parang mga alon sa dagat, habang ang kanyang mga hikaw na gawa sa perlas ay kumikislap sa liwanag ng araw. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, ang kanyang mga mata ay nagkukubli ng isang lihim na bigat. Isang hapon, habang naglalakad siya sa kalsada ng bayan, naramdaman niya ang mga titig ng mga tao, may halong pagkamausisa at pagkamangha. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya at ngumiti, "Ate, ang ganda mo naman ngayon, parang artista sa primetime. Pero ingat ha, baka makomplikado ang kwento mo." Napangiti si Marikit, ngunit ang puso niya ay tila bumibigat. Sa loob ng bahay, si Dante ay naging mas tahimik kaysa dati. Suot ang simpleng puting t-shirt at maong, madalas siyang nakaupo sa tabi ng bintana, nakatanaw sa malayo na para bang hinahanap ang sagot sa isang palaisipan. Ang mga mata niya ay puno ng pag-aalinlangan, at sa bawat pagkakataon na nagkatinginan sila ni Marikit, may apoy na naglalagablab, isang apoy na puno ng pagdurusa at lihim na pagnanasa. Isang gabi, nagtagpo ang kanilang mga landas sa sala. Si Marikit ay nakapulang bestida na may hiwa sa gilid, nagpapakita ng mahabang mga binti, at ang kanyang buhok ay maluwag na bumagsak. Si Dante naman ay suot ang puting polo at itim na pantalon, ang mga mata niya'y puno ng kalituhan. "Marikit," sabi ni Dante, "hindi ko na alam kung paano tayo haharap sa lahat ng ito. Paano na ang pamilya natin?" Ngumiti si Marikit ng may tapang, "Di ma, ang buhay ay parang adobo, may asim, alat, tamis, at minsan may anghang. Pero basta't magkasama tayo, kakayanin natin." Habang lumilipas ang gabi, lumalalim ang relasyon nila, isang lihim na puno ng pait at pagnanais. Sa bawat lihim na pagkikita, nilalabanan nila ang kanilang konsensya, habang unti-unting nilalapit ang kanilang mga katawan. Ngunit sa bawat haplos at halik, hindi na ito tungkol lang sa paglimot o paghihiganti, ito ay apoy na sumusunog sa kanilang mga kaluluwa. Isang gabi, habang nakaupo si Marikit sa balkonahe, nakasuot ng pulang bestida na may hiwa, nagmumuni-muni siya habang pinagmamasdan ang mga ilaw ng bayan. Biglang pumasok si Dante, suot ang puting polo at itim na pantalon, ang mga mata niya'y puno ng pag-aalala. "Marikit," mahina niyang sabi, "hindi ko na kaya ito." Yinakap siya ni Marikit ng mahigpit. "Walang kailanman sa buhay natin na may kasiguraduhan, di ma? Pero kung magkasama tayo, kakayanin natin." Ngunit sa dilim, may isang aninong nagmamasid, isang lihim na nakatago sa sulok ng kanilang buhay, naghihintay ng tamang pagkakataon para sumabog. Sa isang lihim na sulok ng bayan, may taong hawak ng isang sikreto na maaaring wasakin ang lahat. Ang tanong ay, hanggang kailan nila mapapanatili ang kanilang lihim? At sino ba ang aninong iyon na nagbabantay mula sa kadiliman? Ang sagot ay nakatago pa, naghihintay na mabunyag sa susunod na kabanata.